Ay ang mga tukmol na tinatawag nilang Makabayan bloc. Ilan sa mga kilala ninyong mga pinuno nila ay sila Castro, Satur, Manuel, Brosas, Colmenares. Sila ngayon ay ginagamit para mag-file ng impeachment kay Vice Presidente Sara. Ilan sa mga rason bakit sila ang gumagawa nito imbes na ang administrasyon. Una, takot silang masira ang pangalan nila sa halalan. Kaya gumagamit sila ng mga pain para gawin yon. Tunog pamilyar? Mala-Poncio Pilato lang ang galawan. Pangalawa, galit ang mga ito kay Vice Presidente Sara dahil sa madaming sumukong mga rebelde sa bundok. Kahit ayaw nila sa admin ni Marcos, ay nilunok na lang nila dahil pareho naman sila ng gusto. Pangatlo, iilan na lang sila sa Kongreso, kaya nagpapa-expose. Para sa susunod na halalan, ay magkamali kayo sa pag-shade ng party list nila. Nagtataka din ako minsan sa mga mainstream media dahil kapag sila ang nagbabalita, para bang ginagawa nilang bida ang mga tukmol na ito. Kaya, tandaan nyo, lahat ng mga Makabayan bloc Party List, pati na rin ang lahat ng sumuporta dito. Nakikipaglaban ang ating mga kasundaluhan para maging terrorist-free ang komunidad. Gawin din natin ang ating tungkulin na gawing terrorist-free ang pamunuan ng gobyerno ng Pilipinas.